Magandang araw mga kaibigan. Panibagong vlog na naman. At uh, ngayong araw ay magduduyan-duyan muna tayo. Relax muna tayo for today. Lalanghap tayo ng sariwang hangin dito sa may uh, kabundukan mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, umpisa pa lang ay talagang nasa bato-bato na tayo mga kaibigan. <clears throat> Pababa siya. Maganda dito, malilim sa pupuntahan natin mga kaibigan. Naku po, putik agad to. Yeah! <laughs> Ay nako, P G one. Tara tara dito. Subukan natin dito. Ayan, kaya naman pala. Woo! Sana umulan ulit mamaya para presko tayo. Total, dala naman natin yung ano, tarp tent natin. May silungan tayo habang nakaduyan mga kaibigan. Do maganda pa rin yung panahon. Hangin-hangin tapos malamig dahil nga umulan kanina lang. So masaya na naman ngayon si Swagger. Yan. <laughs> Pangalan niya nga pala ay Swagger, yung ating motorsiklo mga kaibigan. I oh, yeah. Tingnan nyo naman ang aking dinadaanan, oh. Diba? Uy, pababa to. Tuloy-tuloy lang natin yung video natin mga kaibigan para ma-enjoy nyo rin itong dinadaanan ko. Yeah. Yan oh, kung inyong makikita yung mga dahon, uh, nahanginan sila. So may hangin talaga, presko. May kubo-kubo doon pati ano, oh. Mga bibi, mga kaibigan. Ah, wala, grabe. <laughs> Nagsilitawan yung mga bato. Oh. Magkano tayo? Super relax dun sa ano, dun sa spot natin pupuntahan mga kaibigan.
Ooh, whoop, another ano, water bank. Ay, grabe. Merong ano, nakikita nyo yan? Anong tawag kasi dyan? Uh, huh, bayawak. Mga kaibigan, ayun. Wala na, pumasok na siya. <laughs> Hindi natin siya na-video sa cellphone. Tara na. Baka kung ano pang mag-cross dito sa ano, <laughs> sa tubig. <laughs> Ang dalang ko lang makakita ng ganon. <laughs> Taon bago ako makakita ulit ng ganon, yung mga bayawak na ganyan. Eh yun, nakita pa natin ano, wild siya. Eh, gala lang siya, di ba? Dito tayo. Another water banks mga kaibigan. Yeah. Ayan. Diretsuhin lang natin to. Naku po. Parang malaki yung ano ah. Parang malaki yung sapa.
Tumataas naman yan.
Kaya niya lipatan yan, no, bossing? Oo. Sige, tingnan natin mga kaibigan. Dali, mag-post muna tayo dito. Yeah. Ayan mga kaibigan, <laughs> chichinelas na tayo. Sigurado mababasa tayo dun sa may sapa. Medyo malaki yung tubig niya kasi nga nagulan. Palit muna tayo, palit. So tara, mga kaibigan. Mag, ano na tayo? River crossing. Yeah. Medyo malalaki yung mga bato dito. Ah. Yup, yup. Yeah. Yeah. Swagger. Let's go, Swagger. Ay, Dana. Ang lalim. Ay. Ay, Swagger. Sige, kaya mo yan. Woo! Ayos. Galing. <laughs> Yeah. Sige. Woo! Sarap. <laughs> Grabe. So yan mga kaibigan. Dire-diretso lang tayo. Tuloy-tuloy lang to. Grabe oh. Nagkabitak-bitak yung ano, lupa. So kung uulan pala, hindi tayo makakaano doon. Makakapag-cross. Lalo na kung medyo may kalakasan yung ulan. Kasi ngayon pa lang, hindi man umuulan. Lumubog ba naman yung kalahati ni ano, Swagger? Mga kaibigan.
Oh, yeah. Mabuti na lang at uh, design siya para sa ganitong ano, terrain. Ayun oh. Dito madulas to kasi ano eh. Ah, uh, pila. Galing. Na-survive ni Swagger yung ano doon. Very cool. Uy, pababa. Yeah. Sarap. Ganda ng ating dinadaanan mga kaibigan. Ayan. At uh, meron pang ano dito. Mini. <laughs> Maliit lang to mga kaibigan. Kayang-kaya ni Swagger to. Yan o. Sige. Sige. Yeah. <laughs> Ang galing. Ang lakas ni Swagger. Tapos dito pa. Dito pa mga kaibigan. Yeah. Di ba? Ang ganda. <laughs> Uh. Mga kawayan naman yung mga nakatubo dito oh. Mga kaibigan. Ba, nagkaroon ng humps dito. <laughs> Ang bibilis yata ng mga sasakyan dito. <laughs> Ah, hindi. Para sa tubig. Ayan oh, may drainage kasi. Para ginawa nila ng daan. Ayan, ngayon. Akyatan naman. Pakyat tayo mga kaibigan. Solid. Solid yung mga bato dito. Eh grabe. Medyo tulungan natin si Swagger. Ayan oh. Parang hindi niya kaya. Ah. Mabigat kasi yung ano natin. Karga mga kaibigan. Pero sa tingin ko, aakyat naman to. Sige lang. Yan oh. Kung inyong naririnig yung ano niya, makina niya mga kaibigan. <laughs> Ang saya. <laughs> Woo! Napakalupit mo, Swagger. Yan. Hindi nakalampas tayo mga kaibigan. Yan. Wow. Ay grabe. Grabe na to. Dali, tingnan natin yung magandang daan. Dito. Sa may gitna, tapos punta tayo doon sa may gilid.
Yan. Dito tayo sa may gilid. Up, up, up. Matras tayo, oh. Galing, no? <laughs> Madulas kasi. Yan, sige. Sige lang, swagger. Climb up. Yan. O, di ba? Kayang-kaya mo naman eh. Nak Nakakyat naman siya eh. Yeah. Pasok tayo dito mga kaibigan. Tingnan niyo naman, oh. Kalilim ng ano. Preskong presko tayo dito. <laughs> Ang sarap. Maganda dito mga kaibigan. Woo! What a terrain. Napakalupit ng ating dinaanan. Dito talagang walang araw mga kaibigan, oh. Dahil sa mga puno. Galing. Dapat dahan-dahan sa ganito eh. Yung green na lupa na yan, oh. May lumot. Ang dulas mga kaibigan.
Ayan mga kaibigan. Na-set up na natin yung ating uh, hammock. Ganda dito. Tapos ano, cloudy. Sarap ng panahon. Tamang-tama. Mamaya magluluto tayo para sa ating ano, tanghalian mga kaibigan. Try natin. Try natin mga kaibigan kung uubra siya. Ah, tanggalin natin yung slippers natin. Try natin. Ah, ah, sarap. Woo! Maglalagay pa rin tayo ng ano, tarp tent mga kaibigan. In case lang, biglang umuulan kasi dito sa kabundukan. Ayan o, dumidilim na naman. Mahangin-hangin na mga kaibigan. Parang uulan na. Uh, ayan na mga kaibigan. Tumambon na. Ayun o, naririnig nyo? Silong din natin si Swagger mga kaibigan. Ilalagay natin siya dito sa may ano, tarp. Luto na tayo mga kaibigan. Oras na rin. Ah, parang ano tayo, late lunch tayo ah. Pero bago yan, ano muna tayo? Kain muna tayo ng ano, merienda muna tayo ng saging. Ayan. Butas yung ano ko, sulawal. <laughs> Napunit kanina. Black coffee tayo ngayon. Oh. Yeah. Ah. Uh. Uh. Ayan, umuulan na mga kaibigan. Medyo malakas na itong pangalawa kaysa dun sa una kanina. Tara. Kunin natin yung lulutuin natin mga kaibigan. Ah. Oh. Yung gulay. And ano kasi? Ay, ito. Itlog. Yan, tara.
Ang init.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yun. So ayan mga kaibigan, all clear na tayo dito.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Malinis na. Good to go. Let's go mga kaibigan.
Never sleep, never stop, as we shout from the top.
We're gonna, we're gonna be
Aba ng mga ano, <laughs> papaya oh. <laughs> Abot na abot eh. Ma maagos-gos siya oh. Eh, dumudulas siya. Ganyan pala itong inakyat ko. <laughs> Uh,
As the afternoon, lay awake in bed.
grabe naman pala. Ayan. Yan. Okay, ayos.
So loud as the hours pass, do it all again.
<laughs> Woo. Kailangan to. Ayan.
We wanna chase the night,
Oh. So, pauwi na tayo nito. Sama-sama tayo. Hanggang sa mga susunod na vlog, mga kaibigan. Hanggang sa muli. Ang inyong kaibigan, Melvin John.
From the top, we're gonna, we're gonna be.
Ah. Ooh. Ah. Nakakatakot din yung pababa. <laughs> Madulas. Ah. Yeah.